Welcome po kayo sa Inggo News Commentaries kung saan tinatalakay natin ang mga mahalagang isyong may kinalaman sa relihiyon, politika at balita. Samahan niyo po kami.
Noong July 27, 1914, sa isang bansa na nasa ilalim pa ng kolonyal na pamahalaan, isang maliit na grupo ng mga mananampalataya ang umusbong sa dako ng Punta Santa Ana, Maynila, na itinuturing na kauna-unahan o panganay na lokal ng Iglesia ni Cristo, na pinangunahan ng unang tagapamahalang pangkalahatan, ang itinuturing na sugo sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Y. Manalo. Mahigit isang siglo na ang lumipas. Ngayon, taong kasalukuyan, ay ipagdiriwang ang ika-111 taong anibersaryo ng pagkakasilang ng Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas, na dadaluhan ng milyon-milyong kaanib sa iba't ibang dako ng bansa at sa iba't ibang dako ng mundo. Sa loob ng mahigit na isang siglo ng pag-iral ng Iglesia ni Cristo, isang tanong ang kailangan nating sagutin. Gaano na nga ba kalayo ang narating ng Iglesia ni Cristo? At gaano na nga ba karami ang achievement na nagawa nito sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay, espiritualidad ng mga kaanib nito at ang moral na pananagutan nito sa komunidad? Sa episode na ito ay pag-uusapan natin at bibigyan kasagutan ng mga tanong na ito. At gaya ng dati, kumapit ka lang at mag-relax. Panoorin hanggang sa dulo dahil may inihanda kaming bagong kanta para sa iyo.
Isang mahalagang araw ang July 27, 1914 sa kasaysayan ng relihiyon sa Pilipinas. Sa petsang ito, formal na inirehistro ni kapatid na Felix Y. Manalo na kinikilala ng mga kaanib bilang sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang Iglesia ni Cristo sa pamahalaan ng Pilipinas. Ang pangyayaring ito ang naging hudyat ng pasimula ng misyong pang-ebanghelyo ng Iglesia na opisyal na pinasinayaan sa panganay na lokal sa Punta Santa Ana, Maynila. Sa panahong iyon, ang Pilipinas ay nasa ilalim ng pamamahala ng mga Amerikano at ang relihiyosong tanawin ng bansa ay dominado ng Romano Katolisismo at ng iba't ibang Protestanteng dominasyon na dumating kasama ng mga Amerikano. Sa gitna ng ganitong kapaligiran, nagsimula ang Iglesia ni Cristo sa payak na pamamaraan. Iilang miyembro lamang, walang sariling bahay-sambahan, at walang anumang modernong paraan ng media para magpalaganap ng kanilang paniniwala. Sa halip, humarap sila sa matinding pagsubok, kabilang ang harap-harapang pangungutya at pag-uusig mula sa mga established na relihiyon sa bansa. Subalit, dala ng matatag na paninindigan at malalim na pananampalataya sa mga aral na itinuturo, mabilis itong lumago mula sa orihinal na lokal sa Maynila at unti-unting lumawak ang impluwensya nito sa iba't ibang bahagi ng Luzon at Visayas. Ang paglawak ng Iglesia ni Cristo ay hindi lamang nanatili sa teritoryo ng Pilipinas. Ang tunay na palatandaan ng ambisyon nito ay nagsimula sa paglulunsad ng internasyonal na misyon. Noong 1963, sa ilalim ng pamumuno ng ikalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eraño G. Manalo, sinimula ng makasaysayang pagpapalaganap ng Iglesia sa labas ng Pilipinas. 5 taon matapos ang paglulunsad nito, ang kasaysayan ay minarkahan ng pagtatatag ng unang lokal sa labas ng bansa sa Honolulu, Hawaii noong July 27, 1968. Mula roon, naging tuloy-tuloy at sistematiko ang pandaigdigang ekspansyon ng Iglesia. Ngayon, mahigit isang siglo matapos itong maitatag, ang Iglesia ni Cristo ay may malawak na global footprint. Ayon sa opisyal na datos, ang Iglesia ay aktibo sa mahigit 160 bansa at teritoryo sa buong mundo.
Ito ay may tinatayang mahigit 7,000 lokal at grupong pagsamba na aktibo na binubuo ng daan-daang modernong kapilya at bahay-sambahan na itinayo sa iba't ibang kontinente, kabilang ang North America, Europe, Asia, Middle East at Africa. Ang ganitong paglago ay higit pa sa simpleng numerikal na tagumpay. Ito ay sumasalamin sa organisasyon, dedikasyon at kakayahan ng Iglesia na abutin ang iba't ibang lahi at kultura sa pamamagitan ng kanilang mga aral. Bukod sa mga pisikal na presensya at mga infrastruktura, ang Iglesia ni Cristo ay nagtatag din ng sarili nitong media empire. Mayroon itong INC TV at INC Radio na nagpapalabas sa mga programa at aral ng Diyos sa iba't ibang panig ng mundo. Ang kanilang pangunahing publikasyon, ang Pasugo, God's Message Magazine, ay isinusulat sa mahigit 40 na wika na nagpapakita ng kanilang pagsisikap na maabot ang malawak na mambabasa sa iba't ibang wika at kultura. Nagtatag din sila ng sariling mga institusyong pang-edukasyonal tulad ng New Era University na nagbibigay ng mataas na antas na kalidad ng edukasyon batay sa mga prinsipyo ng Iglesia. Ang pagtatayo ng malalaking istruktura gaya ng Philippine Arena na kinikilala bilang pinakamalaking indoor arena sa buong mundo ay nagsisilbing testamento sa kanilang kakayahan, pagkakaisa at vision para sa hinaharap. Mayroon din silang sariling ospital, ang New Era General Hospital, na nagsisilbing world-class na institusyon pagdating sa pangkalusugan. Ngunit higit pa sa mga bilang at naglalakihang gusali, ang Iglesia ni Cristo ay kilala rin sa kanilang tahimik, ngunit makapangyarihang pagkilos sa panahon ng krisis at pangangailangan. Sa ilalim ng Felix Y. Manalo Foundation, ang Iglesia ay nagsasagawa ng mga global humanitarian missions. Nagsasagawa sila ng mga programang Aid to Humanity na nagbibigay ng tulong sa iba't ibang bansa sa kontinente ng Afrika. Aktibo rin silang nagbibigay ng tulong sa mga refugee sa mga lugar ng digmaan tulad ng Ukraine at Gaza. Naglulunsad ng mga medical mission, disaster relief operations, at sustainable livelihood programs. Ang prinsipyong sinusundan ng Iglesia sa mga gawaing ito ay malinaw at nakaugat sa kanilang pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya ay isinasabuhay, hindi lang ipinapangaral.
Habang ang iba ay nag-aaway-away sa social media o nagpapakita ng kawalang interes, ang Iglesia ay patuloy na gumagalaw sa lupa, may daladalang pagkain, gamot at pag-asa sa mga nangangailangan. Sa kabila ng pandaigdigang pagsulong at paglawak, nananatiling matibay ang Iglesia ni Cristo sa mga pangunahing paninindigan nito. Kabilang dito ang pagsamba sa iisang tunay na Diyos na itinuturo sa Biblia, ang pagbabalik ng orihinal na Kristyanismo na kanilang pinaniniwalaang nawala sa paglipas ng panahon, at ang pagsunod sa pamumuno ng tagapamahalang pangkalahatan na ngayon ay ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Sa isang modernong mundo na puno ng kompromiso, propaganda at pagguho ng moralidad, ang Iglesia ay nakilala sa mahigpit nitong disiplina at mataas na moralidad sa pamumuhay ng kanilang mga miyembro. Bagaman marami ang sumasalungat, may mga bumabatikos at nahaharap sa iba't ibang pagsubok, nananatiling buo at matatag ang Iglesia at patuloy ang paglago nito sa loob ng mahigit isang siglo. Sa paggunita ng mahigit isang siglo mula sa pagkakatatag nito, malinaw ang kasagutan sa tanong kung gaano na nga ba kalayo ang narating ng Iglesia ni Cristo. Malayo na ang kanilang nilakbay, hindi lamang sa geographical na layo, kundi sa lalim ng impluwensya at saklaw ng kanilang misyon. Mula sa isang payak na pasimula sa Punta Santa Ana, ang Iglesia ni Cristo ay hindi na lamang isang simbahang Pilipino. Isa na itong pandaigdigang relihiyosong kilusan, isang puwersang humanitarian, at isang tinig ng moralidad sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Sa bawat kapilya na itinatayo, sa bawat relief caravan na ipinapadala, at sa bawat paninindigan sa mga aral ng Diyos, dala ng Iglesia ni Cristo ang isang mensahe, may pananampalatayang totoo, at ang pananampalatayang ito ay hindi kailanman tumitigil sa pagkilos. Ang Iglesia ni Cristo ay nagpapatunay na ang pananampalataya ay hindi lamang isang doktrina, kundi isang buhay na kaganapan na nagbubunga ng pagbabago sa individual at sa lipunan.
Sa gitna ng dilim, may liwanag. Gabay ng Diyos, di nagkukulang. Sa bawat taon na lumilipas, ang iglesia'y matatag, matibay. Tagumpay ay kanyang kalubog, pag-ibig niya kailan may lubos. Sa paglalakbay ng pananampalataya, tapat ang buong bayan sa Kanya. Isang puso, iisang damdamin, sa loob ng iglesia'y walang patid. Hanggang wakas kami lalaban, sa aral mo kami mananahan. Ika-111 taon, bilang ng biyaya ng Panginoon. Hanggang wakas kami lalaban, tiwala't pananampalatayang tunay. Ang iglesia'y di matitinag, sa unos man ay hindi babagsak. Hanggang sa wakas mananatili sa Iglesia ni Cristo kami lalagi. Mga lingkod, buong puso ang ayay. Paglilingkod, pag-ibig ang taglay.
Ang Diyos ang lakas, aming tanggulan. Sa kanyang bayan may kasiguraduhan. Kahit anong hamon ng mundo, hindi magbabago ang aming puso. Sa bawat araw, panatay totoo. Ang iglesia'y tumitibay ng husto. Oh. Ika-111 taon, kay ng piyanang ng Panginoon. Hanggang wakas kami tapat. Itong anibersaryo ay para lang sa'yo.